Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi sa lahat ng nagsisikhay araw-araw. Oh, lalim ng Tagalog ko, nagsisikhay ah.
Ano ba yung ibig sabihin ng nagsisikhay?
Tatanungin ko nga sa'yo eh. <laughs>
Hindi ko rin alam. Ano ba yung nagsisikhay?
Di ba yung nagsisipag? Tama ba ako?
Kasi yung nagsisiksik, alam ko yon. <laughs>
<laughs> Di ba nagsisikhay is nagsusumikap? Tama? Ipaki-google natin, ha? Ito po, ako po ang inyong <laughs> ang alin?
Kasi ano yan eh. Yan ay bagong salita. Kasi parang bata ko yun, wala ko naman, hindi ko naman nadinig yung salitang yan.
Oh!
Ano daw?
Hindi mo narinig. Ulitin mo. <laughs> Masipag,
Masikap na paggawa at walang sawang pagpupursige.
masikap na paggawa at walang sawang pagpupursigi.
Ayun. Yun pala ang nagsisikhay.
Oh, ha? Now, ay, for the first time, natuto sa akin si Attorney Danny Concepcion ng pagsisikhay. Now you know, ha, Attorney Dan.
Sige.
Okay. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. At syempre, kasama natin for the first time, ako naman ang Mena in part, Attorney Danicon. <laughs> First time yon.
Nagsisiksik.
<laughs> Ba't pinipilit mo yung nagsisiksik? O, syempre, siya po si Attorney Danicon, ang Abogado De Campanilla. Good evening.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan, okay. Eto na po ang mga numerong pwede ninyong tawagan. Eto na mga numbers, attorney.
Kapag Globe po, 0954-310-0331 at Smart, 0961-770-8807.
Oh, there you have it.
Andiyan po, nakalista sa monitor.
Yan, nakalista sa monitor, ha? Kaya tawag na po kayo at mag-text. At kung,
Mamaya gagapang na yan.
<laughs> attorney, hindi sila makatawag, anong gagawin nila? At di sila makatext, sa dami ng te-text.
Anong pagagawin nila?
Pwede mag-message.
Ayun. Galing.
Magme-message lang sila. Mag-iwan sila ng mensahe.
Magme-message lang sila. Saan sila mag-iiwan ng message?
Pwede sa Facebook, pwede sa text, ayan. At syempre, susubukan namin kayong makontak para mas magandang makausap namin kayo.
Yun.
Di ba mas maganda yung may kausap tayo at natatanong natin lagi kung ano yung...
Oo naman. Kasi Oo, kasi nagkakaroon tayo ng pagkakataong maglinaw.
Nitty-gritty. Yes. Bakit kailangan malinaw?
Para po maganda ang tama ang sagot.
Ayan. Kasi sasabihin ko sana, para hindi malabo.
Tama, para hindi malabo.
<laughs> Kaya dapat malinaw.
<laughs> Kaya malinaw kasi hindi malabo.
Okay. Kasi hindi malabo. Okay, sige.
Ah, <laughs> parang pinag-iisipan pa yun, ah.
Si Michael!
<laughs>
<laughs> Si Michael, 39 years old, ng North Caloocan.
Hmm.
Good day po. Sana po ay mabigyan ng advice. Ayan, may nabangga po kasi akong pedicab driver habang nagmumotor. Biglang liko kasi siya, kaya nabangga ko. Na-hospital po ang pedicab driver dahil napuruhan sa paa. Nagbigay na po ako ng paggawa ng pedicab at ang gastos namin sa ospital ay libre dahil sa public hospital siya na-confine. Pero humihingi pa rin po sila sa akin ng 60,000 pesos para daw po sa danyos at perwisyo. Ang tanong ko po, hindi po ba sobra-sobra naman ang hinihingi nila sa akin?
Eh, kung pag-iisipan ninyo, doon po sa panahon na nasa ospital siya, <coughs> hindi po siya makapaghanap buhay. Na dahil sa nabangga ninyo siya, <coughs> na ospital, tama, hindi naman po siya nagbayad sa ospital, pero nawala naman po siya ng kita.
Dahil sa naperwisyo siya. Nabangga, oo. Hindi siya nakapagtrabaho, in short. Oo. Yes.
Eh, siyempre, hihingin nila na sana ay bayaran ninyo yung dapat na kinita niya.
Okay. Pero ang kanyang trabaho, yung nabangga niya, ang trabaho ay isang pedicab driver.
Pedicab.
Ang sinasabi ko lang naman, pedicab driver yung kanyang propesyon.
Kaya nga. Hmm.
Ang gusto ko lang sanang itanong, attorney, kung pedicab driver at gaano katagal na panahon na hindi siya nakapagtrabaho, yan siguro dapat yung tingnan natin kung magkano kinikita niya sa araw-araw at para maibigay sa kanya. Ang sa akin lang naman, baka ang iniisip nitong ating texter, baka naman sobra, baka 3 araw lang nakapagtrabaho ka na tapos sisingilin mo ko ng 60,000.
Eh, kaya nga. So, yun ang sinasabi natin, na yung kita niyang nawala, yun ang ibabalik niya.
Ngayon, ang tanong, eh, kung hindi siya magbibigay, so sasabihin siyempre sa kanya, sige, dedemanda kita.
Mm. Oo.
Ganyan. So pag dinemanda siya, meron naman usually na mediation yan, tama ba ako, attorney?
Hmm. Eh, di pwede namang tawaran niya.
Oo, pwede naman tawaran, oo.
Oo, di tawaran niya.
Oo.
Pero kasi hindi lang din, kung ako yung nadisgrasya niya,
Yes.
hindi lang din naman yung nawalang kita ko ang
Sisingilin.
naging perwisyo sa akin eh.
Ano pa?
Sige nga, ikaw yung mabalda ng paa, hindi lang yung sakit, pati yung baka ikaw ay hindi na makalakad ng normal.
Masakit.
'Di ba?
Ah, may point.
At saka, sige nga, ma-ospital ka nga.
Masakit din yun.
Sa public hospital, walang aircon yan.
Hmm.
Nakahiga ka ron. Kung 3 araw ka, 3 araw ka nagtiis doon sa ospital.
Hmm.
'Di ba? So, hindi lang po yung nawalang kita ang hihingin niya.
Hmm.
Siyempre, pati yung personal na
Yung morally, physical.
yung personal na injury na kanyang oho, na kanyang tiniis.
<laughs> Injury, natamo, oo. Hmm.
Opo.
Pero attorney, tanong lang naman ito ha, of course para rin sa'yo ito, ano nga ba pangalan niya, si Michael. Kasi baka naman hindi siya ang may kasalanan. Tanong lang naman ha. Eh, dahil nga siya yung
Mm. <clears throat>
kumbaga siya yung nakabangga, 'no?
Mhm, mhm.
Dahil hindi ko naman pinapaboran siya, 'no, kasi may mga pagkakataon talaga bigla na lang sumusulpot yung pedicab, bigla na lang sumusulpot yung motor.
Sapagkat nagbigay na siya ng pagpapagawa doon sa pedicab, inamin na niya na kasalanan niya.
Baka inamin niya. Oo, baka inamin niya kasi, oo. Anyway, madaling solusyonan naman 'yan. I'm sure puwedeng mapag-usapan 'yan ano. So kung ma-file-an ka ng kaso, may <coughs> mediation naman diyan, eh.
Mm.
Oo, madali pa 'yan, hindi mahirap, solusyonan 'yan, okey? At saka minsan kung hindi mo kaya puwede namang staggered. Saka ang hustisya natin pantay naman 'yan, marunong mag-isip 'yan kung ano ang tama, anong sumusobra. Pero minsan kasi, sobra rin naman yung hinihingi ng iba. Kaya nga minsan may justice system tayong sinasandalan, okey?
Mm.
Good luck sa'yo. Eto naman si Patrick ng Sorsogon. Patrick, magandang gabi sa'yo, Patrick. Patrick? Hello, telepon. Patrick?
Hello po.
Oh, ayan na.
Good evening po.
Good evening, Patrick. Anong tanong mo kay attorney?
Attorney, di ko pa po kasi nakukuha yung separation pay ko. Then, mahigit 30 days na po ako, 30 days na po ang nakalipas nung nakapagpasa ko ng resignation at clearance. And di po nagre-respond yung employer ko. Legal po ba yun?
Hmm.
Sandali. Nag-resign ka?
Opo.
Okay. Ano ngayon ang kinokolekta mo?
Yung separation pay po.
Pagka po nag-resign, walang separation pay. Ang pwede mo lang, ang
Ay, final pay.
Ah, final pay, oo.
final pay lang. Okay, kasi po yung sweldo mo
Yes.
Para dun sa mga araw na pinagtrabahuhan mo at saka yung mga benefits mo, yung part ng 13th month mo, et cetera, et cetera.
Opo.
Pero kasi po, kadalasan hindi lang po 30 days ang hinihingi ng kumpanya para ito ay mabayaran.
Opo.
Oo, may proseso minsan ano?
Kasi
Oo.
hihingi pa, magki-clearance pa po kayo, baka meron pa kayong pending na kaso.
Opo.
May pending ba kayong kaso sa kumpanya?
Wala naman po.
Ah, wala.
Ayan. O di ganito, pumunta ka sa HR o kaya dun sa payroll.
Hmm.
Opo.
Hmm.
At tanungin mo, kailan po ba ninyo babayaran yung aking final pay?
Opo.
Kasi po 30 days na, kailangan ko po. At medyo pagka po kasi hindi naibigay, eh, baka po magrereklamo na ako.
Oo. Agad-agad?
<laughs> Di ba?
Oo, baka nega. Hindi, sabihin mo muna Patrick na ano, mahal ang pamasahe pumunta dito 'no, sayang pera, 'di
Mm. Ah,
Opo.
ba?
apo.
Opo.
Oo. Eh, ba't ka nga ba nag-resign, hindi ka na masaya?
Opo. <chuckles>
Ah.
Tsaka hindi, meron siyang nilipatan eh.
Opo.
Opo.
May nilipatan siya, mukhang mataas ang sweldo ron.
Oo. Oh, ah, okey. Maki-tsismis tayo, 'di ba?
<chuckles>
Oh,
At saka baka yung girlfriend niya nandun.
Talagang may istorya na, oo, may istorya na.
May istorya na eh.
<laughs> Oh, good luck ha. Pero tanungin natin kay attorney.
Pero taga Sorsogon siya, eh, di ba?
Oo, taga Sorsogon.
Napunta ka na ba sa Sorsogon? Nakita mo na kung gaano kaganda ng Sorsogon ngayon?
Maganda ang Sorsogon, ah. Yes, I like Sorsogon.
Ang nagbago ng itsura ng Sorsogon ay si Senator Chiz Escudero.
Ah, oo nga pala.
Dati nating kasama dito yan sa programa natin sa kabila.
Yes. Sa kabila, that's true. Pero yun nga lang ngayon merong nag-aalborotong bulkan, <chuckles> 'di ba?
Mount Bulusan.
Oo, si Mount Bulusan. Pero ang tanong natin para sa'yo 'to Patrick ha, attorney, gaano katagal talaga yung pinaka sabihin mong reasonable time? Kasi baka mamaya after 1 year pa ibigay sa kanya, eh.
Ay hindi, 1 year is not reasonable.
Oo, kaya nga. What is the reasonable time?
Ah. Maliban na lang kung may pending case nga. Kung may pending case na ikaw ay pananagutin, hangga't hindi natatapos yung kaso, hindi nila babayaran yung final pay mo kasi kung matalo ka dun sa kaso, dun nila ibabawas yung hinahabol nilang amount mula sa iyo.
Oo, kung walang pending case. Oo. Oo. Amount if ever, oo. Pero ako lang ha, as an employer, siguro sa akin mga pinakamahaba siguro talaga 60 days. Yun na yung pinakamahaba sa akin ha.
Mm.
Sa ibang mga friends ko ganyan din.
Oo.
Yung iba 30 days lang, 'pag wala na mabilis lang. Kasi yung iba 'pag malaking kumpanya ang daming dinadaanan attorney, eh.
Parang nasa labor code eh. Tignan nga nyo.
Nasa labor code yan.
Ano ba nasa labor code natin? Ilang ba ang reasonable na sabihin mo ang final pay?
Nakalagay doon kung kailan babayaran yung final pay, doon nasa ano yan, after termination.
Oo. After termination, final pay. Pero dati anong trabaho mo, Patrick?
Supervisor po sa isa pong spa po dito po.
Supervisor ka ng?
Spa po dito po.
Ayan, the final pay should ideally be released within 30 days.
Oh, 30 days nga lang eh.
Pero nga ideally, be released within 30 days from the date of separation.
Ideally, ayan. Oo.
Unless a shorter period is mandated by a company policy or collective bargaining agreement.
O di give it another 15 days, 45 days. Kasi minsan wala yung boss, yung pipirma, ganyan.
<clears throat> At sabihin na ninyo na kwan.
Pero sabihin mo, nangangailangan din po ako, yan.
At medyo sabihin mo, nako, eh, baka ho magreklamo na ako.
Opo.
Oo, baka magreklamo na ako, di ba? Pag sumobra na talaga, di ba? Okay, good luck sa'yo, Patrick, ha.
<coughs> Naka 30 days na kasi.
Salamat po.
Oh, hindi ka naman naapektuhan ng pagputok ng bulkan, Patrick?
Hindi naman po.
Oo, akala ko sasabihin niya, pero yung employer ko maapektuhan sana ang tagal eh. <laughs> Pero wag ganon ha, bad yun. Bad, bad, bad.
Opo, opo, opo.
Okay? Wag tayo mag-think of ill on other people.
Salamat po.
Thank you, Patrick.
Salamat po.
Okay. Eto naman, si Andrea ng Bulacan. Hello po, good evening. Humihingi lang po ako ng advice tungkol sa utang ko sa 5 credit cards. Huwag na tayo magbanggit. Basta 500.
Ba?
Ang laki.
Total ay 2.1 million.
Oo. Nag-max out ko po kasi lahat dahil sa mga emergencies pagpasok ng 2025. Sa ngayon po, minimum payment lang po ang kaya ko, which is 50,000 a month dahil kakapanganak ko lang at kakabalik sa trabaho. Pakiramdam ko po parang hindi nababawasan ang utang at nagwo-worry ako na baka dumating ang time na di ko na rin kayang bayaran ang minimum. Sobrang nasa stress na po ako. Ano kaya ang dapat kong gawin?
<clears throat> Oh, mahirap.
Medyo business ano na to.
Medyo mahirap yung kasi po hindi na legal yung apa.
Oo. Di na legal siya eh.
Kasi po kung legal ang ating pag-uusapan, eh sasampahan kayo ng kaso.
Oo. Normal yun eh.
Normal yon for collection. Palagay na natin sibil. Ngayon kapag ka po kriminal, ang maisasampa lang naman sa inyo sa kriminal is estafa.
Yes.
Okay, o kaya yung violation ng access device law. Yun naman po, makakasuhan kayo ron kung ginamit nyo ng ginamit yung mga credit card ninyong alam naman ninyong wala na kayong pambayad.
Ang tanong ko dito, attorney, let's face it ha, let's face it.
Aha. <clears throat>
Mga malalaking establishmento pinag-uusapan, malalaking bangko yan. Ang mga abogado niyan ay mga batikan. Okay?
Kumbaga sa Sa gagamba, Batikan yan.
Haligi. Oo, Batikan 'yan. Haligi 'yan ng mga ano, magagaling silang mag-hire ng mga lawyers.
Anong tanong mo?
Ang punto ko doon, ang lagi nilang pinapasok kahit sabihin minsan ng lawyers mo na hindi mo naman talaga ginamit 'yan nung alam mong meron ka pang pambayad, eh, ganito, ganyan. Minsan pinalalabas pa rin na ito ay isang criminal case.
Basta mapatunayan nila.
Basta mapatunayan nila.
Basta mapatunayan nila na alam mo namang wala ka ng pambayad, ay ginamit mo pa rin ang card at minax out mo nga, pwedeng maging estafa yan.
Okey, meron akong
<clears throat> O violation ng access device law.
access device, that's correct.
<clears throat>
Pero ito lang ang sigurong maipapayo ko on a business side. Okey? Si ano nga ba ito, <laughs> pangalan niya? Si Andrea. Andrea, ang pwede mong gawin is puntahan mo itong mga bangkong ito. Humingi siguro ipa-cut mo na lahat ng credit card mo. Huwag mo nang gamitin ang mga credit cards mo. Ang sabihin mo na lang baka pwede i-restructure yung lahat ng utang mo para makabayad ka kahit papaano at hindi ka mademanda ng tuluyan. Kasi talagang tutuluyan ka ng mga yan eh. Sure tayo dyan, okay? At nang hindi na tumaas ng tumaas ang interest mo, ang problema dyan, attorney, habang hindi ka nakakabayad ng principal, dagdag ng dagdag ng dagdag ng dagdag.
<clears throat> Pero kasi 2.1 million eh.
Yes.
Pero ang binabayaran lang niya 50.
Which is minimum. And then yung
Hindi, yung 50 interest lang siguro yun.
Exactly my point. So ang kailangan mong gawin talaga ngayon, if I were you,
Kasi sabi niya, ang minimum payment lang po na kaya ko.
ay 50 mil lang kada buwan.
Pero sa 2.1 million, hindi lang 50 yun.
Kasi sa ano lang sa kasi yun nga ang kumikita sa credit card, attorney eh. Akala mo ang liit ng minimum mo pero interest lang yun, hindi nakakabayad yun sa principal.
Kaya nga.
So my thoughts lang naman, you can and you may and you may not follow my advice to you, but this is just my thoughts, no. You go to the bank, okay, sabihin mo stop na yung bangko na, or isoli mo na, isurrender mo na yung credit card, ipapa-close mo na, wag mo nang gagamitin, pero willing ka namang magbayad, i-restructure ang loan mo para ma-stop ang interest, uunti-untiin mong bayaran. Kasi kung hindi, dadagdag ng dadagdag, ang 2.1 magiging 4.2. So, lalaki ng lalaki ang utang mo. So, try to go there. Yun nga lang, subalit, datapwat, ngunit, minsan nabablacklist ka. Yun ang nangyayari. Kumbaga parang sinasabi na kaagad na, ito hindi pwedeng pautangin ulit kasi ganito yung nangyayari. Yun ang nakakasad doon. Di ba, no, attorney? O yun. Pero sabi nga natin, <laughs> attorney, ang mga bangko ay magagaling. <laughs> Magaling. Kumubra ng koleksyon.
Hindi makasagot si attorney.
Mm.
<laughs> 'Di ba? So anyway, sana, yun nga, mahirap talaga magkaroon ng utang, masakit sa ulo yan. Sa totoo lang, ha? So good luck sa'yo. O eto naman. Juliet, 37 years old ng Batangas. Hello po. Nagsampa po ako ng VAWC or Violence Against Women and Children. Hindi po siya sumipot sa lahat ng patawag kaya inakyat na po sa korte ang kaso noong February.
<clears throat>
Ang sabi po sa amin, antayin na lang po namin na mababaan siya ng warrant. Nag-follow up po kami kamakailan at ang sabi ng court staff, hindi pa daw po napipirmahan ng judge ang warrant. Yun na lang daw po ang iniintay para maibaba. Ano po ang posibleng dahilan kung bakit hindi pa ho ito pinipirmahan ng judge? Ay, impatient siya. <laughs> Impatient!
Well,
Oo. Oo, gusto niyang madaliin si judge.
<chuckles> kasi huhulaan lang naman natin, ano? Ano ba ang mga posible?
Baka nag-out of the country, may seminar.
Baka nga yung judge ay may sakit, naka-leave.
Possible. Pwede.
O baka yung ang judge ay napalitan na at yung papalit, na-promote na yung judge at yung papalit, eh, wala pa.
So pag mga ganyang klaseng kaso ba, attorney, talagang iintayin yung it's either OIC or either magtalaga talaga?
Basta may judge, merong dapat na judge na kung yung judge na nakatalaga doon sa korte na yon ay nag-retire o kaya ay na-promote o kaya ay naka-leave, dapat po ay siguro ipakiusap ninyo doon sa
Clerk of court.
clerk of court na mag-communicate sa court administrator na gawan ng paraan.
Oo.
Usually, nagpapadala ang court administrator ng pairing judge para yung pairing judge ang aakto at magdidesisyon.
Ah. Mm.
Pero kung itong judge naman ay hindi naka-leave at talagang mabagal lang, okay, mabagal lang.
Mm. Mm.
So ano kaya naging dahilan? Eh baka napakaraming kaso.
Ay, posible 'yan.
Baka napakaraming kaso.
Hindi yan ano, hindi yan at kumbaga talagang minsan marami, loaded.
At siya ay mabagal magbasa.
Oo, kasi binabasa 'yan, eh, 'no?
Oo.
At saka siyempre sa totoo lang ang hirap naman ng hindi binabasa yung dinidesisyonan kaagad.
Mm. Ay, siyempre.
Mm. Anyway, so papaano 'yun kung gano'n nga, kung mabagal talaga?
Adi, opo, pakiusap, kung gusto naman ninyo, sumulat kayo sa court administrator. Mahusay po yung court administrator ngayon ng Supreme Court. Si Attorney Raul Villanueva.
Ah.
Estudyante ko yan.
Estudyante mo na naman! Okey, oh sige.
Magaling yan. Magaling. At saka nag-ano ka doon, nagsabi ka ng problema, lulutasin niya agad.
Ah, maganda siguro minsan makasama natin dito 'yan, ha?
Yes, pwede nating imbitahan.
Oo, imbitahan natin minsan ang mga estudyanteng batikan ni Attorney Danicon.
Mm. Mm.
Ah, maganda 'yan, ha?
Mhm.
Okey, sige, eto na. Sana natulungan natin yung ating naging texter kanina, ha? So makinig ka na lang kay attorney. Eto na, si Kino ng Don Antonio, Quezon City, 36 years old. Good evening po. Pwede po ba na madagdagan ng attempted homicide ang kasong physical injury lamang? Dahil daw po nabasag ang vessel sa mata ng biktima? Kahit po wala naman talagang intensyon ng suspect na saktan ng grabe ang biktima, kasi po ang biktima ang unang nag-amok at akmang susuntukin ang suspect. Nakailag lang po ang suspect at gumanti ng suntok. Pwede po bang gawing attempted homicide sa ganitong klaseng sitwasyon? Mas magaling sumuntok yung isa. <laughs> Na-bullseye niya.
Oo. Eh, di yan po ang sasabihin ninyo, yan lahat ng itinext nyo sa amin, yan ang sasabihin nyo doon sa piskal na dumidinig sa complaint.
Oo.
At siyempre, kung hihingi ng, kung mangangailangan ng ebidensya para patunayan itong sinasabi ninyo, po.
Or medical report. Mm.
Ngayon, itong attempted homicide kasi, magiging attempted lamang yan kung mapapakita na dapat ay makamamatay.
Ah, nakamamatay dapat.
Dapat ay makamamatay yung ginawa mo, makakamatay dapat yon kung hindi lang may nag-intervene.
Oo. Oo.
Okay.
Ah, oh, eh, parang baka mali yung kaso, oo.
Kung hindi napigilan, kasi parang ang sinabi, kaya lang naman daw nila gagawing attempted homicide, eh kasi pumutok yung mata.
Which is hindi nakamamatay pero baka permanenteng danyos.
Okay. Eh, hindi, pero kaya baka kaya ganun lang ang inabot, eh kasi halimbawa dumaples. Pero kung hindi lang at kaya dumaples, eh kasi may nag-intervene.
Ah, okey.
At pero kung hindi nakapag-intervene itong, kung itong intervention na to ay hindi naganap, eh baka ikinamatay niya.
Ah, nakuha ko yung punto mo, nakuha ko.
Pero maski nangyari yon, maski pa hindi nag-intervene na nangyari yung dapat niyang gawin, yung intended na dapat niyang gawin na nagawa niya, kung assuming na nagawa niya, hindi rin namatay, hindi rin nakamamatay, hindi yun attempted.
Homicide.
Homicide.
Okey, ang nagbibigay naman talaga ng kaso, hindi naman yung mga abogado or ano, 'di ba? It's the prosecutor ang nagsasabi kung anong klaseng kaso.
Yung prosecutor ang magsasabi kung anong kaso ang isasampa niya. At yun namang isasampa niya eh base doon sa mga ebidensyang iniharap sa kanya.
'Yun, oo. At salaysay niya ano?
Yung salaysay at ebidensya na iniharap sa kanya.
Oh, 'yan. Okey. Right.
Kaya nga sabi ko, di yung salaysay mo, isalaysay mo ron sa piskal.
Correct, okey.
Na gumanti lamang po ako, nag-self-defense. Eh, yun ang sinasabi niya eh.
Self-defense, yeah.
Self-defense lang siya.
Okey.
Mm.
Alright, so anyway, ay naku, ang dami nating mga question, ang dami nating natutunan. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong araw na ito. At syempre hanggang sa muli, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!